Parehas.
Pwede.
Okay. Ah, Tagalog?
Oo.
Tagalog.
Oo.
Oo.
Tagalog. One word?
Hindi.
One word?
Pwede.
Oo, oh, one word.
Tao. Pwede sa hayop.
Pwede.
Pwede.
Ah, tawag dito. Kumakain siya.
Oo!
Oo!
<laughs>
Kinakain siya.
Oo! Pwede, pwede, pwede.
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 Hinihigop, hinihigop.
Ano?
Pwede, pwede.
Pwede.
Hinihigop. Hindi siya bagay.
Hindi!
Hindi. Hindi, hindi, hindi.
Pwede.
Mare.
Nakikita sa bahay.
Oo!
Pwede.
Ano ba? Sino ba pakikinggan ko?
Oo, nakita sa bahay.
Lahat kami.
Oo, oo.
Ha?
Oo, nakita sa bahay.
Nasa bahay.
Mm.
Kusina.
Oo.
Pwede.
Wala sa kwarto.
Hindi.
Pwede.
Hirapan.
Tao siya. Ah.
Mm.
Oo.
Tao.
Oo.
Oo nga, inulit.
Pangalan ng tao.
Pwede!
Oo.
Pwede,
Pwede,
Pwede, pwede, pwede.
pwede.
pwede, pwede.
Pwede.
Santo Niño?
Hindi.
Hindi.
Leo?
Hindi.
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 <laughs>
Davila?
Hindi.
Hindi.
Sino yun?
Hindi bila.
Craig?
Kanina ka Gabila, Gabila.
Hindi.
Sino yun?
Lugar?
Hindi.
Hindi.
Hindi niya kilala eh.
Tingin ito pinagtatawag dito.
Sino si Gabila? Kanina pa yun ah.
Street.
Si?
Street.
Hindi siya lugar.
Hindi.
Hindi.
Hindi siya kinakain.
Pwede.
Pwede.
Hindi.
Hindi siya kinakain.
Pwede.
Nakakain.
Pwede, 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 pwede.
Pwede. Ikaw.
Pwede.
Sagot.
Pwede siya kainin.
Oo naman.
Oo.
Oo!
Tangina.
<laughs>
Hindi siya iniinom.
Hindi!
Kinakain.
Oo!
Oo.
Ginawang kaya.
Pwede.
Pwede.
Pwede, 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 pwede.
Gulay, gulay.
Hindi!
Hindi.
Ah, karne.
Oo!
Oo!
Kenkoy! <laughs>
<laughs> Tangina mo eh.
<laughs>
Ang ina, eh.